Hi guys! So nandito naman tayo ngayon sa uh, Imeldas Garden dito po sa may Cuenca, Batangas. Hindi ko na po siya, um, hindi ko na po na videohan yung way papunta dito, pero po napakadali lang po siyang hanapin kasi um, ginugol lang po namin siya. So kung ako po sa inyo, kung gusto niyo pong makita tong bagong pasyalan dito po sa Cuenca, um, dito po sa Batangas, um, i-google nyo lang po siya at yun, makikita nyo na po. Tapos sundan nyo lang po yun, yun. Ito na po yun, um, madali lang po siya hanapin. So bali, ito po yung um, makikita nyo po dito, ma- ma-view nyo po dito yung TaalLake. Ayan po. O, diba? Ang ganda. Sobrang um, tahimik yung tubig, oh. Parang <laughs> hindi gagalaw. So, ang ganda-ganda niyang tignan. Nakaka-relax siyang tignan. Ayan. Yung kabila po nito, dyan lang po sa kabila, yung Lumampao View Deck. Di ba po meron akong video na Lumampao View Deck? Yun, dun lang po yun sa may kabila nito. Sobrang ganda ng, ng lake, no? Ang entrance po dito is one hundred fifty po. Bawal po mag-drone dito, kaya hindi po kami nakapag-drone. Yung camera lang po yung dala namin. So, pinagbabawal po ang mag-drone dito. Mm, nagtanong kami kung bakit, pero yung, yung mga staff dito hindi din po alam kung bakit. Kung bakit bawal. Ito po yung pinakababa. So, dito po sa baba, ito po yung makikita nyo. Mamaya po ililibot ko po kayo pataas. <laughs> Bakit lagi ako may, sa video ko, lagi ako may pataas? Yan. Kasi nag-start po kasi ako guys dito sa pababa.
I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a sacrifice in love. Before you I will.
Ayan, mag-isa lang po ako, umaakyat ng hagdanan. <laughs> Ah, grabe po init dito. Tapos, katirikan ng araw, alas tres ng hapon po. Ayan si Agilus, o si Alwina pala. Huh? <laughs> Si Alwina. Gusto ko lang pong ipakita sa inyo yung, yung anong mer-, kung anong meron dito sa Imelda's Garden. Ito po ay bawal, ay bago lang po siya. Kabubukas lang po siya nitong January, um, twenty twenty-four. Marami pa pong hindi tapos sa kanya. Marami pa pong ginagawa.
You should be here with me. No wasting time, yeah, you've been on my mind. Don't overthink it, you were there from the start when my heart became yours. Don't say we're over, you should be here with me.
May napanood po ako sa YouTube na, uh, meron pong malaking egg dito. Ayan, yung season na po na yan, for picture taking lang po, bawal siya upuan. Sayang no, uupuan ko sana. Ang sarap sana umupo. Kaya lang bawal po siya upuan. May nakalagay dun sa upuan na ano, bawal talaga. Magpipicture ka lang talaga. Masarap sana kung allowed yung pag, ano eh, paggamit. Ayan, na ba? <laughs> Binasa ko pa kasi balak ko sana umupo. Ayan. Pa, hindi ko alam kung saan ako dadaan. So, ito. Kasi hinahanap ko po yung itlog na malaki.
Wasted again, I tell my friends, I'm special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be here sacrificing love. Before you I will.
Ito na po yung itlog na sinasabi ko sa inyo. Yan. Alam ko dati tatlo yan eh. Pero ngayon dalawa na lang. May biyak pa yung ano. Siguro yung mga nagpupunta dito, pinaglaruan to kaya mayroong biyak yung egg niya.
I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again, I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be here sacrificing love. Before you I will.
Pagpasok nyo po ng entrance, andun lang din po yung, yung C R nitong ImeldasGarden. Pag natapos to, siguro napakaganda po nito talaga. Ayan, meron din po silang hall, ayan, parang, um, shed na pwede mong tambayan. Meron po dyan electric fan. Uupo sana ako dyan, kaya lang merong magjowang nag-aaway eh. <laughs> Baka sabihin, um, nakikimarites ako. <laughs> Nakakahiya. Uh, <laughs> kaya hindi ako umupo. Uh, akalain nyo, pabalik-balik na ako doon sa hagdanan, hingal na hingal na ako. So, naghahanap talaga po ako ng matatambayan o mauupuan. Ang saklap lang, nakahanap nga ako. Yun nga lang, meron naman magjowang nag-aaway. Yun, hindi na ako umupo dun. Napaka-awkward naman kung uupo ako dun. Tapos nag-aaway sila, mamaya sabihin, napaka-marites ko naman. So, ayun po, nag-ikot-ikot na lang ulit ako dito. Actually po, hindi ko po siya nalibot lahat kasi hindi ko po kayo na-tour dun sa may, um, rainbow na pwedeng akyatin siya tapos magpi-picture taking po dun. At saka dun sa, sa kamay, hindi ko kayo na dala dun.
Should be here with me. I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be here sacrificing love. Before you I will. I keep waiting for, for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. I keep waiting for, for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be here sacrificing love. Before you I will. You should be here with me. No wasting time, yeah, you've been on my mind. Don't overthink it, you were there from the start when my heart became yours. Don't say we're over. You should be here with me.
Ayan, nandito na po tayo sa may bukana. Ayan, ito po yung pinakaharap niya. Pagpasok niyo po ng entrance. Um, dito po, right side. Ito po yung, dito po sana tayo mag-start, mag-picture, ay mag-video. Kaya lang din nga po, katulad nga po sinabi ko sa baba po ako nag- nag-start. So, ito po. Ayan po, ayun. Ayan, pupunta tayo dito. Ayan, parang picture frame dapat. <laughs> Ayan. Kaya nga po ImeldasGarden, puro mga dahon, mga tanim. Ayan, dadalhin ko po kayo dun sa may Imelda na nakalagay.
I keep waiting for, for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. I'm waiting for the special.
Ayan po ang ImeldasGarden. So, tinatry ko pong itayo ang aking tripod dahil gusto ko pong magpa-picture dito sa Imelda's na yan. Ayan, takbo-takbo. <laughs> Char!
Ah, di ba? <laughs> Kanya-kanya effort lang po yan. O, di ba? Tapos na.
So,
babalik na po sana tayo kaya lang. Ayan po yung rainbow, oh. Na may umaakyat sa may hagdanan, sa may taas. Yan po yung rainbow. Ayan po. At dahil sa pagod na po ang lola nyo, nagtambay muna. Umupo na ako dito sa ano, sa damo. Wala naman tao eh. So, magpahinga. Nagpahinga na po ako dito. So, yung itsura ko dito parang kawawang kawawa na. <laughs> Mm, itsura ko, iiyak na yan. <laughs> Sobrang init po ito, sobrang um, uhaw na ako.
Needing it more than I ever did. I don't wanna be here sacrificing love.
Mm.
Before you I will.
Diba? So, ayun guys. Uh, eh, dito na po nagtatapos ang aking video. Ayan po yung ImeldasGarden. Pero kung pupuntahan nyo po talaga to, sobrang ganda po dito. May mga part lang po akong hindi na videohan. Pasensya na po. Um, pero um, ina-assure ko po sa inyo na sobrang ganda po dito sa place na to. Marami po nagpupunta dito. Um, dun sa side na yon, maganda din po. Ayan po, maraming salamat po sa panonood. Um, sa susunod po ulit, maraming salamat po sa nag-subscribe. Ingat po tayo palagi. God bless po!
Did. I don't wanna be here sacrificing love. Before you I will. I keep waiting for, for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle.